Ang kwentong ito ay nakatakda sa isang panahon kung saan ang ating mundo ay nakaranas ng ganap na pagkawasak at ang mga nakaligtas ay naninirahan sa malalaking lungsod na robotiko. Ang mga lungsod na ito ay parang mga sasakyan na nagpapahiwatig na ang mga lungsod ay gumagalaw. Dito natin nakikita ang isang higanteng gumagalaw na lungsod na tinatawag na London City. Inuutusan ni Thaddeus, ang commander ng London City, ang kanyang mga tauhan na sakupin ang isang maliit na lungsod, kunin ang mga yaman at tao nito. At dito natin nakikita ang London City na hinahabol ang maliit na lungsod, may isang babae rin sa maliit na gumagalaw na lungsod, na may takip sa mukha. Mabagal ang makina ng maliit na lungsod, kaya't papalapit na ang London City dito. Sa wakas, binuksan ang pintuan nito at sinakop ang maliit na lungsod. At ang maliit na lungsod na ito ay winasak at itinapon sa isang pugon. Ang pugon na ito ang nagsisilbing puwersa sa paggalaw ng London, nagbibigay ng enerhiya sa paggalaw ng lungsod. Ang mga tao sa maliit na lungsod ay nahuli rin, gusto ng London City na kunin ang kanilang lakas paggawa sa halip na patayin sila. Ngunit hindi nagtitiwala ang mga tao sa maliit na lungsod, iniisip na papatayin sila. Pagdating doon, tiniyak ni Thaddeus na sila ay ituturing na katulad ng kanilang mga mamamayan. Dito natin nakikilala si Tom, isang karakter na may malalim na pagkahilig sa pagkolekta ng mga sinaunang bagay, at siya rin ay eksperto sa kasaysayan at teknolohiya. Nakilala ni Catherine si Tom dito, gusto niyang malaman ang sanhi ng pagkawasak ng mundo. Tinanong niya siya, dati tayong namumuhay sa mapayapang mundo. Paano nangyari ang mga pagbabagong ito? Sinabi ni Tom sa kanya na ang sanhi ng pagkawasak ng ating mundo ay ang Medusa, na isang quantum na sandata. Ang quantum na sandatang ito ay winasak ang buong mundo sa loob ng 60 minuto at iniwan ang lumang buhay. Ang mga nakaligtas ay gumawa ng malalaking makina tulad ng ating London City kung saan tayo nakatira, kung hindi, may ilan ding mga tao na namumuhay ng tradisyonal at laban sa mortal na makina. Napansin ni Tom ang kanyang mga lumang bagay, nakolekta niya ito mula sa mga yaman ng ibang maliliit na lungsod na nakuha ng London City. Habang siya ay nag-aalala sa kanyang mga nakolektang anti-gang bagay, dumating din si Thaddeus doon, pinupuri si Tom sa kanyang trabaho. Tinanong ni Thaddeus si Tom, gusto mong maging piloto at nakakuha ka rin ng pagsasanay para dito, kaya bakit mo sinimulan ang pananaliksik na ito? Sinabi ni Tom sa kanya, pinilit ako ng mga pangyayari na kalimutan ang aking pangarap at kailangan kong gawin ito. At masaya rin siya sa kanyang trabaho. Ngayon nakikita natin ang parehong babaeng may takip sa mukha, lumapit siya kay Thaddeus, may dalang kutsilyo para patayin siya, nakikita siya. Sinubukan ni Tom na pigilan siya, ngunit hindi nagtagumpay, at sinaksak ng babaeng may takip sa mukha si Thaddeus, sinasabing ito ay para ipaghiganti ang aking ina, si Pandora Shaw. Nang marinig ito, nabahala si Thaddeus, sinubukan niyang muli si Thaddeus, nagtagumpay si Tom na pigilan siya sa pagkakataong ito, ngunit itinulak siya at nagsimulang tumakbo. Hinabol nina Tom at Thaddeus si Hester, pareho silang napunta sa maliit na lungsod, na ngayon ay winawasak, sa paanuman ay nagawa nilang makalampas sa demolisyon patungo sa basurahan. Nahulog ang babae sa basurahan ngunit nahuli siya ni Tom na interesado sa nakakatakot na peklat sa kanyang mukha. Sinabi niya sa kanya na ang pangalan niya ay Hester Shaw at pinatay ni Thaddeus ang kanyang ina sa harap ng kanyang mga mata. Sinabi ito, iniwan niya ang kanyang kamay at nahulog, ang daan ay patungo sa basurahan na naglalabas ng basura ng pugon. Matapos masira ang mga yaman, nagawa ni Hester na makatakas mula sa lungsod doon, kasabay nito, dumating din doon si Thaddeus. Sinabi ni Tom kay Thaddeus ang pag-uusap niya kay Hester, na tinatawag kanyang mamamatay. Nang marinig ito ni Thaddeus, itinulak niya si Tom pababa sa basurahan sa ganitong paraan. Pinalayas din si Tom mula sa lungsod. Samantala, dumating si Catherine dito na nagtatanong tungkol kay Tom, at pinalabas ni Thaddeus na nahulog si Tom sa kanal habang nakikipaglaban kay Hester. Ikinalulungkot ko ito dahil siya ay mabuting bata. Nararamdaman ni Catherine na nagsisinungaling si Thaddeus, kasabay nito ay nakita niya ang takot na kaibigan ni Tom na si Bevis, na pinaghihinalaang alam niya ang tunay na nangyari. Sa susunod na eksena, nagpadala si Thaddeus ng jet para kumpirmahin kung buhay o patay sina Tom at Hester, ngunit hindi mahanap ng jet na iyon ang anuman dahil sila ay nakatago ng mabuti sa loob ng mga bangin.
Tinapat ni Hester si Tom na ipinapakita ang kanyang kutsilyo at sinabing, "Maaari kong patayin si Thaddeus kung hindi mo ako pinigilan." Umalis si Hester ngunit pinigilan siya ni Tom na humihingi ng tulong. Sabi niya, "Ginugol ko ang buong buhay ko sa lungsod ng London at kung tutulungan mo akong makabalik, ibubunyag ko ang lihim ni Thaddeus sa lahat." Pumayag si Hester na tulungan siya matapos marinig ang kanyang ideya. Sa susunod na eksena, makikita natin si Thaddeus na nagtatrabaho sa kanyang lihim na proyekto ng enerhiya at gumagamit siya ng fusion cells bilang pinagmumulan ng enerhiya. Ang buong lihim na proyekto ay ginagawa ng palihim, kahit ang mga nakatataas na opisyal ni Thaddeus ay hindi alam ang tungkol sa kanyang trabaho. Walang sino man ang makakabisita dito maliban kay Thaddeus at ang lugar na ito ay may mahigpit na seguridad, ngunit may banta si Thaddeus kay Hester, iniisip niyang baka siya ang maging hadlang sa kanyang trabaho. Pumunta si Thaddeus sa bilangguan sa gitna ng dagat, nakilala niya ang isang halimaw na may berdeng mata at sinabi ang tungkol kay Hester. Nagagalit ang halimaw at sinabi ni Thaddeus na tutulungan niya itong makalabas at hiniling sa halimaw na hulihin si Hester. Inatake ni Thaddeus ang bilangguan at pinalaya ang halimaw na umalis upang hanapin si Hester. Samantala, kumuha sina Hester at Tom ng lumang tinapay dahil walang makain. At pagkatapos ng pagkain na ito, sila ay nakatulog. Biglang nagising si Hester nang marinig ang tunog ng isang maliit na sasakyan. Ngunit nagising din si Tom at nagbigay siya ng senadorias, humihingi ng tulong. Hindi alam ni Tom na ang mga tao sa ganitong mga sasakyan ay biktima ng mga tao sa pamamagitan ng pagdakip sa kanila. Nang sila ay inatake, tumakbo sila para sa kaligtasan at nahulog sa loob ng bunker kung saan nakatira ang isang matandang mag-asawa sa kabilang panig. Hinahanap ni Catherine si Bevis, sinusubukang alamin ang katotohanan sa pagkawala ni Tom. Nakita niya ito nang ipinaliwanag ni Thaddeus kung paano nahulog si Tom kasama si Hester at hiniling sa kanya na sabihin ang katotohanan dahil mahal niya si Tom. Tinanong ni Bevis, "Ano ang gagawin mo pagkatapos malaman?" Sabi niya, "Ang aking ama ay isang tapat na tao at hindi siya nagsisinungaling." Ngunit sabi ni Bevis, "Ang aming mga buhay ang nasa panganib, hindi ang iyong ama, dahil siya ang nagtulak kay Tom sa chute." Sinabi rin niya na gumagawa si Thaddeus ng isang lihim na sandata kung saan aatakihin niya ang mga lungsod na Elforts. At talagang sinusubukan ni Thaddeus na sakupin ang mundo. Iniisip niya na nais ni Thaddeus na nakawin ang mga yaman ng iba sa pamamagitan ng pagtalon sa kanila gamit ang sandatang ito. Pagkarinig nito, nadismaya si Catherine. Nakikita natin sina Hester at Tom na nagising sa loob ng isang selda, napagtanto na sila ay nahuli ng mga masamang tao. Natagpuan ni Tom ang lihim na pinto at nais na tumalon palabas upang makatakas, ngunit tumanggi si Hester na sumunod sa kanya dahil sa kanyang sugatang binti. Hiniling niya sa kanya na tumalon, ngunit nagpasya si Tom na manatili sa kanya. Di nagtagal, dumating ang mga masamang tao upang dalhin sila sa nayon sa labas kung saan ang mga tao ay ibinebenta. Dinala si Hester sa entablado, nagsimula ang unang auction, ngunit bago mailagay ang huling bid, dumating ang pinaka-wanted na kriminal na nagngangalang Anna Fang. Talaga, laban si Anna kay Thaddeus at sa mga patakaran ng London, kaya siya ang naging pinaka-wanted na kriminal doon. Ngayon, binaril ni Anna Fang ang auctioneer at iniligtas ang buhay nina Hester at Tom, pinatay ang lahat. Samantala, dumating din ang halimaw sa lugar na ito. Ngunit dito natin nalaman na kilala ni Hester ang halimaw na iyon ng mabuti, ngunit bago dumating ang halimaw upang kunin siya, iniligtas ni Anna Fang silang dalawa mula sa halimaw na iyon. Dinala niya ang kanyang pink na eroplano at dinala sina Tom at Hester palayo sa lugar. Sa paglalakbay, tinanong ni Anna si Hester paano niya kilala ang halimaw na iyon at bakit siya gustong patayin. Ibinunyag ni Hester na ang pangalan ng halimaw ay Shrike. Nang patayin ang kanyang ina ni Thaddeus at wala siyang mapuntahan, siya ang nagligtas sa kanya at nagpalaki sa kanya, inaalagaan siya. Sa lahat ng oras na ito, siya ay kadalasang nalulumbay at napansin ang kanyang kalungkutan. Nangako si Shrike na aalagaan siya tulad niya. Sinabi niya sa kanya, "Ginagawa ko ang lahat ng ito para hindi ka manatiling malungkot, ipinangako mo sa akin na magiging isang halimaw ka tulad ko, para mabuhay ka ng matagal kasama ko."
Ipinangako niya ito sa kanya noon, ngunit nang maalala niyang nandyan pa rin si Thaddeus, tumakas siya mula kay Shrike, na naglalayong maghiganti. Kaya ito ang dahilan kung bakit hinahabol siya ni Shrike, dahil nilabag niya ang pangakong ginawa niya sa kanya, nandito siya sa galit upang ipataw ang kanyang parusa. Muli nating nakikita ang lungsod ng London, sa pagkakataong ito ay gumagalaw sa hindi tiyak na direksyon, nang malaman ng nakatataas na opisyal ni Thaddeus na si Thaddeus ang nagutos nito, pumunta siya upang makipagkita sa kanya. Sabi niya, paano mo ito magagawa nang wala ang aking kagustuhan? Sa wakas, napansin ng nakatataas na opisyal ni Thaddeus ang lihim na proyekto na ginagawa ni Thaddeus. Hindi ito iba kundi ang Medusa Project. Ang proyektong ito ang naging sanhi ng pagkawasak ng ating mundo maraming taon na ang nakalipas, at muling ginawa ni Thaddeus ang sandatang ito. Pinatay ni Thaddeus ang kanyang nakatataas na opisyal bago siya mapigilan, at sina Catherine at Bevis, na nagmamasid ng palihim, ay nakita ito. Sa wakas, ang tunay na kalikasan ni Thaddeus ay naibunyag sa harap ng kanyang anak na babae. Sa kabilang panig, si Anna Fang ay nakarating sa kanilang taguan at idinok ang kanyang airship. At nakilala niya ang kanyang mga kasama at ipinakilala sina Hester at Tom sa kanila. Alam nila na ang lungsod ng London ay papalapit sa kanila ng mabilis, nagbabalak na umatake. At sinabi ni Anna Fang na itinayo ni Thaddeus ang Medusa, maaari lamang siyang mapigilan kung ang sistemang ito ay masisira. Ngunit walang solusyon na natagpuan. Naalala ang kanyang nakaraan, sinabi ni Hester sa kanila na si Thaddeus at ang kanyang ina ay magkaibigan. Pareho silang mga propesyonal na siyentipiko, ngunit nang imbento ng kanyang ina ang makina na makokontrol ang Medusa, naging mapagsamantala si Thaddeus at pinatay ang kanyang ina upang makuha ang makina at kontrolin ang Medusa. Ngayon, may solusyon lamang na magkaroon ng crash drive upang masira ang sistemang iyon, ngunit wala pang nakakaalam kung nasaan ang drive na iyon. Lahat sila ay nasa problemang ito. Sa parehong oras, dumating si Shrike doon at sinira ang kanilang barko. Sinubukan ng lahat ng sundalo na patayin siya, ngunit walang epekto sa kanya. At nagawa ni Shrike na mahuli si Tom, malapit na niyang patayin si Tom, ngunit nakiusap si Hester na huwag siyang patayin, mahal ko siya. Nang makita ni Shrike na malungkot siya, na may luha sa kanyang mga mata, iniwan niya si Tom dahil ayaw ni Shrike na malungkot si Hester. At ngayon napansin natin na si Shrike ay malubhang nasugatan. Bago bumagsak, binigyan niya ng locket si Hester, sinasabing ito ay nasa leeg niya nang matagpuan siya. Iningatan ko ito ng ligtas sa lahat ng oras upang maibalik ito sa kanya pagkatapos niyang maging katulad niya. Sa wakas, nagawa ng lahat na makatakas sa airship at bumagsak si Shrike kasama nito. Plano nilang makarating sa isang lungsod na tinatawag na Sarong, kung saan ang mga tao ay namumuhay ng tradisyonal. Ngayon muli nating nakikita si Thaddeus na nag-aanunsyo sa mga tao na sisirain nila ang pader ng Sarong. Sa esensya, ang pader ng Sarong ay napakatibay at walang sino man ang makakabutas nito noon, ngunit sinabi ni Thaddeus sa kanila ang tungkol sa kanyang proyekto at ngayon anumang uri ng digmaan ay maaaring mapagtagumpayan nito. Ngayon, ang pagsira sa pader ng Sarong ay madali at makukuha natin ito, makukuha natin ang lahat ng mga mapagkukunan, kaya ang ating kinabukasan ay uunlad. Lahat ng tao ay nasa sabik na marinig ito. In-inform ni Anna ang leader ng Sarong tungkol sa plano ni Thaddeus at humingi ng tulong upang atakihin siya bago siya makarating dito. Dahil kung hindi natin siya mapipigilan, sisirain ni Thaddeus ang lahat, gamit ang Medusa. Naiintindihan ng leader at naghahanda ang mga puwersa ng Sarong para sa pag-atake. Tinitingnan ng locket na nakuha niya mula kay Shrike, binuksan ito ni Hester, tiningnan niya ito at natagpuan ang crash drive na makakatulong upang masira ang Medusa. In-inform niya si Tom tungkol dito. Sa kabilang panig, inaatake sila ni Thaddeus gamit ang Medusa na papalapit sa kanila. Ang pag-ataking ito ay nagdulot ng pinsala sa buong pader at sinira ang lahat ng nakalapag na plano. Sa loob ng kuta, in-inform ni na Tom at Hester si Anna tungkol sa crash drive na ito. Kinuha niya ang kanyang mga tauhan at sabay-sabay silang umatake sa lungsod. Sa daan, maraming sundalo ang napatay at maraming airship ang nawasak.
Ngunit nagawa ni Anna na dalhin sila sa loob ng lungsod. Nakipaglaban si Anna kay Thaddeus ng isa-isa at dinala ni Tom ang kanilang barko sa labas upang ilihis ang mga sundalo. Dahil sa pagkakataong ito, nagawa ni Hester na makapasok sa loob kung saan naroon ang Medusa. Nag-recharge ang Medusa para sa isa pang pag-atake, ngunit nagawa ni Hester na ipasok ang drive sa tamang oras, ganap na pinahinto ito. Sa kabilang banda, natalo si Anna ni Thaddeus at sinabi niya kay Hester na tumakas mula rito. Habang tumatakbo palabas, nakita ni Thaddeus si Catherine at inanyayahan siyang sumama sa kanya. Ngunit tumanggi siyang sumama sa kanya dahil alam na niya ang tunay na kalikasan nito. Sinabi niya sa kanya, "Ayaw kong sumama sa isang mamamatay tao." Kaya iniwan niya siya doon at sumakay sa kanyang escape ship. Pagkatapos ay dumating si Hester doon upang pigilan siya. Ngunit pinukaw siya ni Thaddeus sa pamamagitan ng paglalantad ng ginawa niya sa kanyang ina noong araw na iyon sa nakaraan. Samantala, pumunta si Catherine sa control room at natagpuan na patay na ang lahat doon, at ngayon ang lungsod ay patungo ng diretso sa sarong. Dahil dito, ang lungsod ay babangga sa sarang at sisirain ang lahat. Gusto niyang pigilan ito, ngunit lahat ng control systems ay nasira. Nang makita ito, dumating si Tom upang tumulong at dinala ang airship upang atakihin ang core ng lungsod. Sinira ni Tom ang power source ng lungsod sa ganitong paraan. Dahil dito, bumagal ang lungsod, ngunit dahil patungo na ito sa sarong, patuloy pa rin itong papunta doon. Dahil dito, nawalan ng balanse sina Hester at Thaddeus na naglalaban. Inobserbahan sila ni Tom at dumating upang tulungan siya. Tumalon si Hester sa barko habang nahulog si Thaddeus kasama ang barko, pero nang itinaas niya ang kanyang ulo, napansin niyang papunta sa kanya ang lungsod. Pumikit siya at nadurog sa ilalim ng lungsod. Itong maliit na pagsabog ay huminto sa lungsod doon mismo. Humiling ng kanlungan ang mga tao ng lungsod mula kay Sarong. Binati sila ng pinuno at nagyakapan sina Tom at Hester. Pagkatapos, naghawak kamay sila para tuklasin ang natitirang bahagi ng mundo sa barkong iniwan sa kanila ni Anna. Doon nagtatapos ang pelikula, at huwag kalimutang mag-subscribe bago panoorin ang susunod na recap. Makikita-kita sa susunod, hanggang sa muli, ito ang inyong host para sa Movie Movie Recap na nagpapaalam. Salamat sa panonood.